Kadako sini, mga padi, ho. Kadako sini na pagkakasag. Mao ini an ngaranan didi sa Bulan, Sorsogon, mga padi, na kalintugas or bungkang, duwa na klase an pagngaran, mga padi, ho. Yo, tinamaan na. Masapin kita sa kamot para diri malanit. Ini na gamit ta an sa kuan ini, sa mga motor, an interior. Yon, good morning, mga padi, good morning, mga madi. Panibagong araw, panibagong lawod na naman kita. Ini, mga padi, na lawod ta, upat ka adlaw. Upat ka adlaw wara kita pakasiraw. Upat ka adlaw sa irarom san dagat ini na bubo trap ta na sirawon ta niyan, kay nabisi naman kita. Yan. Upodi ako niyo, mga padi, mga madi, kay riparuhon nato kun ano na an nangyari sa mga bubo trap ta sa irarom san dagat. Kay upat ka adlaw kita wara siraw-siraw. Kung naalala nyo, mga kumpare, mga kumare, <laughs> Tagalog. Ito yung pang-23 na bubo trap. Yan, mao ini an inariya ta na pang-23 na bubo trap. An paka-upload ta sadto upat na ka adlaw. Kaya upat na ini ka adlaw sa irarom san dagat. Yan, tingnan natin kung may laman. Oh. Yan. An sulod, mga padi, ho, may butiti. Matarumon sini an ngipon, mao yan nagkukutkot san hikot ta. Pero itapok ta. Yan, yadi, mga padi, ho. Ini, mga padi, mao ini an ngaranan didi sa Bulan, Sorsogon na musi. Yan, may mga tunok baga, or laban an tunok. Pero masiramon ini, mga padi. Pangkunot. Oh, siram sini sa kinunot, mga padi. Musi. Oh. Ini naman, mga padi, mao ini ngaranan didi sa Bulan, Sorsogon na sulay bagyo. Masiramon man an sa adobo ini, mga padi. Oh, sulay bagyo, imo dan itsura, mga padi, ho, may tunok man sa ho. Yan, kaya maluya sulod, mga padi, kay may mga gisi, ho. Yan. Palibhasa upat ka adlaw sa irarom san dagat, kaya may mga gisi. Kaya nin kurutkot san mga butiti, lalo kung nakasulod an butiti. Ito na tinapok ta. Kaya an iba ta, mga padi, na bubo trap, didi ho, plastic. Mga plastic an iba ta nahimo, ini ho, puro hikot. Kaya tatahion ta ini, mga padi, tatahion. Yan, an gamit ta didi, saday lang na sikwan, nan ini ho, numero 25 na tansi. Yan. Yan, matapos nato, mga padi, matahi an gisi, iariya ta na. Wara lang ini mga baon, mga padi, oh. Babalikan ta lang ini sin pira ka adlaw. Yan, ariya ta na. Habagat naman, mga padi, sana diri magbasag an sound ta kay pag natatamaan san hangin an camera ta, nabasag. Yo, nagtatagiti na an uran, mga padi. Nagtitinik-tinik na. Pangduwa ta ini na batak, mga padi.
Pangduwa ta na batak, mga padi. May bantol na dako, mga padi, oh. Isukwat ta na sa limas, kay kung matunok sini, badaw. Marahon ini, mga padi. Ini man, mga padi, masiramon man ini pangbangot, maski kisilsil na langka, basta kay lumoy. <laughs> Mao ini, mga padi, ngaran didi sa Bulan, Sorsogon na bungkang or kalintugas. Masiramon ini pangbangot sa gulay, mga padi. Yun, pangatlo na bubo trap, may laman kaya? Tingnan natin. May laman din, may alimasag pa. Yun, mga padi, ho. Kadako sini, mga padi, ho. Kadako sini na pagkakasag. Mao yan ngaranan didi sa Bulan, Sorsogon, mga padi, na kalintugas or bungkang. Duwa na klase ng pagngaran, mga padi, ho. Oh, sira. Yadi pa, mga padi. Kasag pa. Kadako pa kuta sini, mga padi, ho. Kadako pa kuta sini pagkakasag. Kaya lang luno, malumuyon, mga padi, ho. Luno. Yan. Itapok ta muna. Yan. Ini ang kuwaon ta kay diri luno. Yato kangina, luno, sabi sa kuan, malambot. Sa Tagalog, malambot. Ini, diri. Oh, makudat. May kugita. Yun, kugita, mga padi. Mao ini ngaranan di, mga padi, sa Bulan, Sorsogon na kugita. Yan, masiramon ini, mga padi, sumsumanan. Oh, mga padi, oh, yadi ha. Oh, hulat-hulat lang kamo sa gilid, mga padi, kay yadi an sumsumanan niyo. Yun, mga padi, naabot na kita sa uran. Mauli na kita, mga padi. Yadi an daop ta, oh. Yan. Makabugas man ada kita, diri nato naubos kasilaw kay wara na, diri maimod an bulod, oh. Oh. Wala. <laughs> Mauli na kita, mga padi, kay diri na imod an dagop. Hain na daw an bulan, nawara na an bulan, oh. Minor-minor lang kita. Kay diri ta aram kung pakarin kita. Isasabayan ta na lang an hangin. Nakasabay lang kita sa hangin kung pakarin an hangin, kay habagat an hangin. So, nagpabor na lang kita, isabayan ta na lang an hangin. You know, isabayan ta na lang. Kay diri na talaga magkairimod an mga bulod.